Alam nyo ba?
Mangrove o bakawan. Isang puno na nagsisilbing tirahan ng iba't ibang mga hayop at pati na raw ang tila uod ng bakawan. Tinatawag itong tamilok. Madulas, malambot at tila isaw kung ito'y titignan. Pero mukha mang uod, ang tamilok, isa palang klase ng shell-less saltwater clam. Sa Puerto Princesa, Palawan, patok itong pagkain para sa may mga matitibay na sikmura. Maihahalintulad daw ang lasa nito sa talaba. Sa Bohol naman, hindi sa bakawan matatagpuan ang tamilok kundi sa mabatong mga lugar. Gaya sa Palawan, kinakain din ito ng mga taga-Bohol. Samantala, sa Mabini, Batangas, ang tamilok pinag-aaralan kung maaring gamiting panggamot. Noong una kasi, ipinakakain nila ito sa mga bagong panganak para madagdagan ang gatas ng mga ito sa pagpapadede. Pero natuklasan din nilang malakas itong panlaban sa mga impeksyon. Natagpuan kasi sa pag-aaral ng Philippine Mollusk Symbiont International Cooperative Biodiversity Group na ang mga bakterya sa loob ng tiyan ng tamilok ay maaari ding pag-aralan pa para sa paggawa ng mga antimicrobial compounds at antibiotics. Ngayon, alam mo na!